Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Jay Ilacas. Shout out kay Jerwin Cueano.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Ito ay isang napakadelikadong hakbang, masasabi pang ang kinukulit mo ang iyong buhay. Sa isang estado ng pagkahumaling, ang katawan ni Han Sanchen ay talagang mahina, at ang kanyang tunay na enerhiya ay nasa isang estado ng ganap na kaguluhan. Kung ang totoong enerhiya ay sapilitang isinaaktibo sa oras na ito, kung gayon kung hindi ka mag-iingat, ang tunay na enerhiya ay ganap na sasabog sa dati ng magulong sitwasyon. Bilang isang resulta, ang panganib ng Han Sanchen ay natural na mas malaki. Isang karaniwang tao, ikaw ay isang karaniwang tao. Medyo balisa din ang halimaw. Bagamat siya ay makapangyarihan at hindi magagapi, hindi ibig sabihin na kaya niyang kumilos tulad ng Han Sanchen. Ito ay sinusubukan lamang na maging malakas para sa kapakanan ng pagiging malakas. Kapag may problema, solusyonan mo lang, what's the use of being so forceful? Ngunit habang pinapagalitan ang halimaw, isang kakaibang kababalaghan ang naganap. Ang katawan ni Han Sanchen ay nagbuga ng mahinang gintong liwanag, pagkatapos, sa ilalim ng proteksyon ng gininto ang liwanag, ang katawan ni Han Sanchen ay naging kalmado, parang sasabog na ng tuluyan si Han Sanchen, ngunit sa pinakadelikadong sandali, nakabawi muli ang lahat. You guy. Sa tagpong ito, maging ang halimaw mismo ay halatang natulala. Hindi niya akalain na ganito pala talaga ang laro ni Han Sanchen. At habang tinatakpan ng gininto ang liwanag ang kanyang katawan, kitang-kita na ang aura ni Han Sanchen ay nagsimulang maging mas makinis, at ang mga bagay na iyon na orihinal na lubhang mapanganib ay naglalaho na rin. Isang mapayapang aura ang nagmumula sa katawan ni Han Sanchen, na nangangahulugan na ang Han Sanchen, sa sandaling ito, ay hindi inaasahang napunta sa isang ganap na normal na estado ng paglilinang. Napakalaking kaibahan na kahit ang makapangyarihang mga halimaw ay kailangang tawagin itong mahiwagang. Pagkatapos, ngumiti siya ng maluwag, ikaw surot, ikaw ang makakain sa akin, ngunit iba ka nga sa iba. Kawili-wili, napatigil sa pagsasalita ang halimaw at muling naglaho. Sa oras na ito, pumasok na si Han Sanchen sa ibang kaharian.
Ang estado ng walang sarili. Siya ay nagsasanay, ngunit ang pagsasanay na ito ay tila hiwalay sa kanyang sariling katawan. Hindi kinokontrol ng kanyang kamalayan ang kanyang katawan, o ang kanyang sariling chi, ngunit sa halip ay pumasok sa ibang antas. Ngunit gumagalaw ang kanyang katawan, parang may kumokontrol dito. Hindi alam ni Han Sanchen, o sa madaling salita, nahulaan na niya na sa pinakamapanganib na oras, kapag nabigo siyang bigyang kahulugan ang mga pamamaraang ito, ang kanyang katawan ay magbubunga ng isang likas na pag-aaral sa sarili. Tulad ng mga mahiwagang kasanayan na natutunan niya noon, ang kanyang katawan ay palaging automatikong gumagalaw ng hindi maipaliwanag, tila na master na niya ang mga kasanayang iyon, at ang kanyang katawan ay automatikong gumagalaw ng hindi namamalayan. Sa makatuwid, 80% ng Han Sanchen na nang-ahas na kumilos ay direktang umasa dito. Imposible para sa kanya na magkaroon ng masyadong maraming oras upang matuto at tanungin ang halimaw sa parehong oras. Ito ay hindi lamang isang bagay ng kahihiyan, ngunit isang bagay din ng katotohanan na hindi nagpapakita. Kahit na ang halimaw ay handang magturo, kung gusto mong mabilis na matuto at makabisado ang isang napakalakas na pamamaraan kapag hindi mo ito alam, hindi ito magiging posible sa maikling panahon. Dapat mong malaman na kapag si Han Sanchen ay nagbebenta ng mahiwagang kasanayan, hindi lang niya itinuturo ang mga kasanayan sa itaas sa iba, sa katunayan, kailangan din niyang tulungan ang iba na bumuo ng pundasyon at pagkatapos ay dahan-dahan at malalim na matutunan ang mga ito. Sa gayong tulong, naunawaan lamang ng mga taong iyon ang ilang mga pangunahing bagay sa simula. Sa makatuwid, kahit na ang talento ni Han Sanchen ay iba sa mga ordinaryong tao at ang kanyang kakayahan sa pag-unawa ay mas mataas kaysa sa mga ordinaryong tao, hindi ito nangangahulugan na matututunan ito kaagad ni Han Sanchen. Pero ngayong gagamitin na ang Zia Zui, paano kaya magkakaroon ng ganitong oras si Han Sanchen para mag-practice? Direkta niyang sinugal ito dahil naisip niya na mas mabuti kung matutunan ito ng katawan ng hindi namamalayan, o sa madaling salita, gisingin ang memorya ng katawan sa pamamaraan na ito, upang mabilis niyang makabisado. Tawag. Habang nagpakawala ng mahabang hininga si Han Sanchen, napagdaanan na niya ang buong hanay ng mga ehersisyo. Kawili-wili. Muling lumitaw ang boses ng halimaw, na may bahid ng kawalang kasiyahan at pahiwatig ng pagpapahalaga. I don't know if you're just really lucky, or if you really have a lot of skills, but it's such a coincidence that you actually learned my concentration technique by accident. Sa katunayan, nagulat ito sa halimaw mismo, sa kanyang palagay, imposibleng matutunan ni Han Sanchen ang gayong mga walang ingat na pamamaraan. Not to mention this level of magic, even if it is an ordinary skill, malamang bulag na maglaro ng ganito.
Pero Han Sanchen, hindi lang siya bulag, bulag din ang mata ng lola niya, hindi man lang ito nakakairita, ito ay nagbabanta sa buhay. Ngunit ito ay normal, alam ng Diyos ang nangyayari sa langit, maraming bagay na hindi mo maipaliwanag. Kaya madalas sinasabi ng mga tao na ang paghahambing ng mga tao sa isa't isa ay magagalit sa mga tao. Akala mo malakas ka, pero mas malakas pala ang iba sa'yo, sa tingin mo ay napakatalino mo at matututuhan mo ito sa sandaling natutunan mo ito, gayunpaman, lumalabas na hindi na kailangang matutunan ito ng iba, para kang may ganitong subconscious instinct sa katawan mo. Paano mo ikumpara sa iba? Ito ay hindi isang pagmamalabas, ngunit isang katotohanan, sa madaling salita sa mga tuntunin ng basketball, ang ilang mga tao, pagkatapos na pag-aralan ito sa loob ng 20 taon, ay umabot sa rurok ng kanilang mga kakayahan at nanalo ng pinakamataas na kaluwalhatian. Gayunpaman, sa maluwalhating yugtong ito, maaaring nariyan ang iyong manlalaro, ang kaaway na itinuturing mong habang buhay mong kaaway, o maging ang taong nananaig sa iyo. Siguro, 1 or 2 year pa lang sila exposed sa basketball. Walang paraan, ito ay pagpapala ng Diyos, ang mga tao ay maaaring ipinanganak na may katawan na dinisenyo para sa basketball, matangkad, malakas, mabilis, mababang sentro ng grabidad, magandang pakiramdam ng bola, at iba pa. Bagamat natutunan mo ang hanay ng mga kasanayan sa konsentrasyon, pinakamahusay na bigkasan ito ng tahimik ng ilang beses bago magpatuloy. Kapag ikaw ay may sapat na gulang, ang paggamit nito ay hindi ka magiging abala, at maaari mo talagang gawin ang iba pang mga bagay. Tumango si Han Sanchen. Hindi na kailangang sabihin, si Han Sanchen ay tahimik na nag-iisip sa kanyang puso. Paano magiging okay kung hindi mo pa nakikilala ang mga natutunan mo? Malapit na akong matapos. Okay, bumaba ka na, although your body is under your control, you'd better relax your body completely when you encounter difficulties. At that time, I will try to give you some strength to help you fight. Tumango si Han Sanchen, at sa sumunod na segundo, pagkatapos huminga ng malalim, dumiretso siya sa dagat ng dugo. Sigurado, pagkakapasok pa lang ni Han Sanchen sa Blood Sea, isang malaking halimaw ang biglang sumugod palabas ng Blood Sea. Ang halimaw na ito ay parang isang bagay na pinunit ang balat, at may dugo sa pool ng dugo, nakakatakot at nakakadiri panoorin. Etenggal. Tumalon ang halimaw mula sa dagat, ibinuka ang dagwang bibig, at direktang inatake ang Han Sanchen. Hindi pa nakita ni Han Sanchen ang halimaw na ito, na magandang balita, hindi bababasa, hindi ito ang uri ng matinding swerte na nagkaroon ng huling pagkakataon ni Han Sanchen, at direktang binuksan niya ang pinakamataas na antas ng kahirapan sa sandaling binuksan niya ito.
Sa makatuwid, kahit na ano, ang mga halimaw sa pagkakataong ito ay hindi magiging kasing lakas ng huling pagkakataon. Para sa Han Sanchen, ito ay kahit kaunting kaginhawaan sa isang malupit na kapaligiran. Fenji. Hindi magalang si Han Sanchen, ginamit niya ang teknik niya gamit ang isang kamay at dumiretso dito. Agad na nag-away ang tao at hayop. Si Han Sanchen ay maliit sa katawan, ngunit puno ng lakas at napakabilis, bagamat mabagal ang halimaw, mas maganda ito dahil sa malaking katawan nito at walang katapusang natural na kapangyarihan. Ang bawat pagpatay ay halos may kasamang mapangwasak na puwersa, walang pag-aalinlangan na kung magpapatuloy siya, tiyak na ibubuwal niya ang kalaban. Hindi nagpakita ang halimaw, dahil malinaw naman, ang halimaw lamang ay wala sa Han Sanchen. Sa paglipas ng panahon, ang bilis ng kalamangan ni Han Sanchen ay nagsimulang makakuha ng higit na kamay, ang halimaw ay tuluyang inihagis ni Han Sanchen, bagamat wala siyang lakas, hindi niya matamaan ng paulit-ulit ang target at hindi niya ito magamit. Break! Malakas na sigaw ni Han Sanchen, tumalikod, at direktang hinampas mula sa hangin gamit ang kanyang espada. Bagamat maliit ang espada, ang posisyon nito ay lubos na tumpak at ang kapangyarihan nito ay mahusay, tamaan siya nito sa pagitan ng mga kilay. Pagkatapos nito, ang espada ay gumalaw pababa, humila hanggang sa dulo, at direktang hinati ang ulo ng halimaw sa kalahati. Ang pagkilos ni Han Sanchen ay kasing lakas ng paghahati ng bundok ng Huashan. Boom! Sa isang malakas na ingay, nahulog ang halimaw sa dagat ng dugo, hindi na humihinga. Ang kulay ng dagat ng dugo ay nagsimula ring bahagyang magbago sa oras na ito. Now is a good time, bumaba ka dali. Oo, biglang sumandal si Han Sanchen at diretsong bumulusok sa seabed. Hu hu hu. Ang dagat ng dugo ay tila napakatahimik sa ibabaw, sa sandaling lumalim ang Han Sanchen, mas naging magulo ang tubig sa paligid, matapos maabot ang lalim na halos 10 metro, ang buong ilalim ay magulo na. Halos hindi makatayo ang figure ni Han Sanchen sa tubig, matapos ay activate ang kanyang tunay na enerhiya, halos hindi niya mapigilan ang agos. Damn, masyadong malaki ang daloy ng tubig na ito, hindi ba? Hindi napigilan ni Han Sanchen na magreklamo. Kahit kasing lakas niya, mahirap kumapit sa marahas na agos sa ibaba, bagamat stable pa rin ang kanyang katawan ay halatang hindi siya makahawak ng matagal. Hindi mo man lang ba kayang panindigan to? Hindi na kailangan pang tanungin ako tungkol sa mga maliliit na bagay na to, magpapahinga na ako. Ang halimaw ay nagsabi ng isang bagay na nang-aalipusta, at pagkatapos ay tuluyang nawala, iniwan si Han Sanchen na mag-isa sa tubig. Wala nang oras si Han Sanchen na magsabi pa sa kanya, ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas upang protektahan ang kanyang katawan at maiwasang maanod ng tubig dagat. Bagamat hindi alam ni Han Sanchen ang panganib na maanod, ang kanyang subconscious ay nagsasabi sa kanya na ito ay tiyak na hindi magiging mabuti pa rin.
Pagkatapos na maging matatag ang kanyang katawan, ang kailangan lang gawin ni Han Sanchen ay umatras dito at pagkatapos ay pumasok sa isang estado ng konsentrasyon. Protektahan ang bibig at ilong, gamitin ang balat ng katawan upang huminga sa dugo, at pagkatapos ay i-connecta ang mga meridian sa dagat ng dugo upang makamit ang isang paglamon at pagbabago ng dagat ng dugo. Hindi nagtagal, nasanay na si Han Sanchen sa epekto ng napakalaking daloy ng tubig na ito, at nagsimulang dahan-daang buuin ang sarili niyang pagmumuni-muni ayon sa mga naunang pagsasaayos at pagpapalagay. Gayunpaman, sa sandaling si Han Sanchen ay nahulog sa ulirat, ang lahat ay tila huminto muli. Lahat ng tubig sa paligid niya ay nawala, at ang pakiramdam ng marahas na epekto ay tuluyang nawala, para bang si Han Sanchen ay wala sa dagat ng dugo ngayon, ngunit sa isang bukal ng kamatayan. Ito ay nakakatakot na tahimik. Pagkatapos, ang pakiramdam na ito ay naging mas malakas, napakalakas na naramdaman ni Han Sanchen na siya ay wala na sa tubig, ngunit nasa langit. Hangin lang ang paligid. Wow! Napagtanto ni Han Sanchen na may mali at biglang nagmulat ng mata. Sigurado sapat, ito ay hindi isang ilusyon, ang dagat ng dugo sa kanyang harapan ay nawala ng walang bakas, hindi na niya alam kung kailan siya nasa ibang mundo. Dito, may mga luntiang bundok at luntiang tubig, dito, mga ibon ay umaawit at mga bulaklak ay mabango. Naka-cross-leg si Han Sanchen sa gitna ng damuhan, pagtingala, makikita mo ang mga ibon na naglalaro at ang pagmamadalian. Napakagandang lugar, isang luntiang lugar sa labas ng mundo. Kakaiba, malinaw na nasa dagat ako ng dugo ngayon, bakit nasa ibang lugar ako sa isang kisap mata? Medyo natarante si Han Sanchen. May kuweba ba sa loob ng Blood Sea, o ito ba ang tunay na kapaligiran sa loob ng Blood Sea pagkatapos tumakas sa mga agos na iyon? Inisip din ni Han Sanchen kung ilusyon ba ang lugar na ito, ngunit sa kasamaang palad, sigurado si Han Sanchen na hindi ito ganito. Ramdam na ramdam niya talaga ang texture ng lahat ng bagay dito, maging lupa, damo, bulaklak, o kahit hangin dito, ang umaagos na hangin dito. Posible bang nakapasok na talaga tayo sa totoong lugar sa loob ng Blood Sea? Isip ni Han Sanchen. Ngunit sa sumunod na segundo, biglang napagtanto ni Han Sanchen na may mali. Halos dayin mo na ako, kumislap ang isang kislap sa mga mata ni Han Sanchen. Hindi ito maaaring maging isang tunay na lugar, kahit na mayroong enerhiya sa dagat ng dugo upang suportahan ang gayong mundo, hindi ito sumusunod sa lohika. Kahit isang bagay ay ang Han Sanchen ay sumisipsip ng kapangyarihan sa dagat ng dugo, sa makatuwid, sa kasong ito, kapag ang kapangyarihan sa kabaligtaran ay biglang naputol, ito ay magiging isang napakalinaw na kasalanan.
Ngunit walang naramdamang abala si Han Sanchen, kahit na ngayon lang siya nagmulat ng kanyang mga mata. Nang binawi ni Han Sanchen ang kanyang kapangyarihan, naramdaman niya na siya ay naputol mula sa demonyong enerhiya ng dagat ng dugo. Sa makatuwid, hindi masyadong malamang na ito ang tinatawag na totoong lugar na orihinal na naisip ni Han Sanchen. Ilusyon. Halos sigurado si Han Sanchen sa hulang ito, hindi para sa iba pa kundi dahil bigla niyang naalala ang sinabi ng halimaw, na kailangan niya ng concentration skills pagkapasok dito. Anong uri ng antas ito na kahit na ang mga halimaw ay kailangang maging maingat tungkol dito? Malinaw naman, ito ay isang antas na maaaring hindi maunawaan at mahawakan ni Han Sanchen. Sa makatuwid, wala dito ay talagang naiiba, kahit na ang bawat maliit na detalye. Ito ay kahit na isang tunay na mundo sa isang kahulugan, ngunit ang kakanyahan nito ay isang ilusyon pa rin.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!